Pogi.
So ayan sir, oh, makita mo naman yung mga delivery natin ngayon, puro half body na yung mga truck.
Sige na.
Kaya sana yung concern namin na may ano sana natin sa office kung paano ba. Kasi makita natin kung gaano kahigpitan na ngayon. Talagang lahat ng truck halos sumusunod na lang sa standard kasi nga eh, pagka ganyan kada biyahe, mapipilitan tayong eh, yun nga, kung okay lang sa inyo, halimbawa nga na matuloy na yung halimbawa ayaw na matitikitan talaga kami. Eh pagka kasi ganito, ayan kita nyo, eto kagaya sir nito, itong mga Howo na to, ang standard height ng ano nito ay 180. So ang haba nito ay nasa siguro mga 720 to o 740. Ganyan ang haba niyan. So ito, pagka pinuno mo ito ng karga, halos gumugros na ito ng 70 tons pataas. So makikita naman natin kung gaano kahaba ang naging diferensya, ano. Siguro, pare, anong boss yung height na lang ngayon nito?
Yung height niya?
Oh, yung height niya, yung body na yan. Malaki na bawas, di ba?
Oo, marami.
Kasi yun yung standard niyan eh.
Oo, dun.
Yun, 180 yan eh.
Standard niya 180 nga.
Oh, 180 yan eh.
Oo.
Eh, yung sa atin, makita naman natin sir, eh, matataas pa ang dump box niya, no? Kagaya nung truck na yun na pula na yun. Kaya nga ang mangyayari dyan sir, kung okay sa inyo, na halimbawa, problema nga natin, paano kung tuluyan kami ng kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Eh paano kami sir? So shoulder namin yung ano, kasi ang alam ni bossing na ay hindi naman nahuhulihin. Eh hindi nga po pwede sir yung sa lahat ng pagkakataon. Eh, alam ng mga kasama ko mga driver yan na may pagkakataon talaga na hindi Hindi, lalo kung wala pa silang kota. Basta nakakota na yung mga yan. Eh, kawawa naman kami, sir. Eh, gasino lang ba naman biyahe namin dyan sa Lafarge na yan na 1,200. Tapos eh, matitikitan kami, hindi naman sasagutin ng company. Kasi nga, ang alam ni boss, pagka eh, yun na yun. Paano kung tuluyan nga? Sige sir, sana maano natin yan, maayos natin yung ito na yan para kasi kawawa naman kami riyan.
It's the motherfucking D-O-double-G.
Snoop Dogg.